Alam mo bang ako ang kinukulit ng mga fans?
Kanino?
Kaya tungkol sa reaction daw ni Richard Gutierrez kasi nga, ah, sinasabi ni Sarah Lahbati na single naman daw siya, walang masama, 'di ba?
Ah. Mm.
Ah, tapos siyempre yung mga ibang mga fans din, mga netizens, eh, pinapalabas na kasama raw ni Richard noong Holy Week si, um, sino 'to? Si Barbie Imperial, 'di ba? Pero, ah, alam mo, 'pag nag-uusap kami ni Richard, we don't, ah, we don't talk about it.
Mm.
Tas wala siyang, ah, na topic na, "Oh, June lumabas daw yung ganyan."
<chuckles>
Wala siyang gano'n. Parang feeling ko N R na lang o no reaction at all si Richard sa mga issue, ah, about Sarah and even about Barbie Imperial. What do you think?
Dapat lang na no N R na.
Oo, 'di ba? 'Pag lala 'pag lalaki naman dapat gano'n, eh, N R, no reaction, eh.
Mm, para kasi mm, mm. Kasi nas nalaki pang lalaki yung issue, 'di ba? Mm, tama na yun.
Mm.
At least focus na siya sa kids niya at sa upcoming serye niya, 'di ba?
Oh, actually oo, 'pag kausap ko si Richard tungkol sa kids niya ang ano, ang pinag-uusapan natin. Uy, bakit parang may chikinini ka?
Saan? <laughs>
Oo, there's chikinini. I think it's chikinini.
No, it's chicken.
Ah, chicken.
<chuckles>
Yeah, my God, may chikinini ka.
<laughs>
Ta bakit tinakpan mo?
<laughs> Ah!
Parang it's really chikinini.
No, it's not.
Mm.
<laughs> Pero totoo ba, 'pag tinatanong mo si Richard, ang sagot din niya sa'yo no reaction?
Kaya ano? Hindi, hindi ko siya tinatanong kasi hindi naman niya sinasabi.
<laughs>
Nung Linggo lang uli ko siya kausap, niyaya niya ako sa birthday sa Rockwell ng kapatid niyang si Elvis Elvis Gutierrez, pero nasa Tagaytay nga ako, 'di ba?
Oo.
Oh.